Guys, musta? Lalo na sa aking mga subscriber at sa mga nanonood ng aking vlog. Ayan, ngayon po ay nandito naman po tayo sa Walmart. Ngayon ay isi-share ko sa inyo kung ano yung lagi kong pinupuntahan dito sa Walmart. Kasi ang Walmart ay always have sale. Ngayon, kada pupunta ako ng Walmart, ito po yung una kong pinupuntahan. Yan, yan, dinadalaw ko yan kasi dyan ka makakakita ng mga sale nila. Kailangan lang may pera ka kasi every time we have a sale. Ayan, yung plate na yon is $1 na lang. Ayan, yung gagawin mong popsicle. Ayan, kung gusto mo talaga makaipon ng papadala sa Pinas, ay pumunta ka lang sa Walmart. Ayan, ang mga sinisale nila. Talaga namang sobrang dami everyday ang sale dito sa Walmart. Ayan, may mga $1, 50 cents. Ayan, may mga mataas din naman, mahal. May mura. Ayan po, everyday. Nandyan yan. Isang lugar na yan na puro sale. Kung ano yung price na dati, nagmura na siya. Ayan, oh, ang dami niyang mga sale. Kaya lang, kung bibili ka naman lagi kada punta mo sa Walmart, ay maghihirap ka <laughs> talaga dito sa amin kasi kung bibili ka lagi ng mga sale at matatambak naman din sa house mo, hindi mo naman din siya agad-agad mapapadala. Kaya ako, ang dami kong nang gamit dito sa akin na hindi ko naman nagagamit. I-ready siya sa padala. Kaya lang, ang padala naman din ay mahal ang balikbayan box payment. Kaya hindi mo rin siya agad-agad mapapadala sa Pinas. Kaya, kailangan mo siyang ayusin o ilagay sa bahay mo. Ako, puno na yung aking shed sa kabibili ng mga <laughs> sale. Ayan, oh, banda ng kanilang plato. Ayan. Ang ganda ng mga tinda talaga sa Walmart. Ayan yung mga plate niya. Meron siyang sale minsan na $5 lang ang ma-off mo. Kung dati siyang 50, maging 45. Ganyan ang mga sale nila. Minsan na namang mumura. Mga lipstick, lahat. Ayan yung sale niya. 150 siya dati, ngayon 100 na lang, diba? Ang daming nga mga kaserola sinisale. Ayan yung wheelchair. Dati siyang, ayan yung makina. Dati siyang 300. I think 350. Ngayon 300 na lang. Ganyan mag-sale sila. Parang gano'n, ayan, 350 ang price niya naging.
300 na lang. Yan mang wheelchair na dito pa ay dati siyang 175. Ngayon ay 120 na lang. Ngayon, di ba? Kaya ganyan kaganda sa Walmart. Kung ikaw ay gusto mo makaipon ng padala sa Pinas. Ayan, may mga laruan, mga cup, lahat na dyan sa Walmart mabibili mo. May mga helmet, pambata. Hi, kaya ang dami talaga. Okay, ngayon po, shinare ko lang. Gusto ko ipakita sa inyo kung anong meron dito sa Walmart. Bye-bye!